Naisip mo na ba kung talagang kilala mo ang Diyos? Naisip mo na ba ang tungkol sa balanse sa pagitan ng pag-ibig at banal na katarungan? Paano natin maipapaliwanag na ang Diyos ng pagmamahal at kabaitan ay kumitil din ng buhay at mahigpit na humahatol sa sarili niyang mga propeta at tagapaglingkod? Ang Biblia ay naglalaman ng maraming misteryosong kwento, mga sipi na humahamon sa ating pagkaunawa sa banal na katangian at personalidad. Ang mga kwentong ito, kung mali ang interpretasyon, ay maaaring humantong sa maling konklusyon tungkol sa pag-ibig at katarungan ng Diyos. Ngayon, tutuklasin natin ang 5 kwento na lalong mahirap unawain. Sa mga kwento sa Biblia ng mga kalalakihan at kababaihan ng Diyos na ang Diyos mismo ang nagbunsod, bagaman sa una ay tila hindi sila komportable, sa buong video na ito ay ihahayag namin ang isang ganap na mahalaga at transcendental na aspeto ng personalidad ng Diyos. Malamang na sa mga kwentong ito ang iyong kaalaman tungkol sa Diyos ay hamunin sa hindi inaasahang antas, ngunit tinitiyak namin sa iyo na ang mga kwentong malapit mo nang malaman ay magdadala sa iyo sa bago at mas mahusay na antas sa iyong Kristiyanong paglalakad. Ngayon ay inihaharap namin sa iyo ang 7 tao na nahulog sa mga kamay ng Diyos mismo. Unang Onan, ang lalaking nagbulalas sa lupa. Ang maikli at kakaibang kwento ni On na anak ni Judah ay isinalaysay sa aklat ng Genesis 38 mula sa mga talata 1 hanggang 10. Ang kwentong ito ay umusbong sa gitna ng mga kakaibang pangyayari. Si On ay may isang kapatid na lalaki na tinatawag na Er na nagpakasal sa isang babaeng tinatawag na malinaw na sinabi ni Tamar sa Biblia na ang kanyang kapatid ay masama sa paningin ng Diyos at ang Diyos mismo ang nagpatay sa kanyang unang katotohanan, kahit na medyo kapansin-pansin, ngunit hindi mahirap maunawaan ang kakaibang bahagi dahil sa kamatayan sa kanya. Ang kanyang asawang si Tamar ay naiwan na walang anak at hiniling ni Judah sa kanyang anak na si Onan na kunin ang kanyang hipag na si Tamar bilang kanyang asawa upang ang pangalan ng kanyang kapatid na lalaki ay hindi makalimutan sa paglipas ng panahon at ang kanyang asawa ay hindi mahatulan. Namatay na walang anak at hindi makakapag-asawa ng ibang lalaki ayon sa mga batas ng panahong iyon. Kahit na ang mga anak na ipinanganak mula sa union na iyon ay hindi legal na kanya. Ngunit sa halip ang kanyang kapatid na lalaki, si Onan ay gumawa ng isang hindi pangkaraniwang desisyon. Nakipagtalik siya sa babae, na malamang na napakaganda, ngunit pinigilan niya itong mabuntis sa pamamagitan ng pagbuhos ng kanyang semilya sa lupa. Ang Biblia ay nag-uulat na ang pagkilos na ito ay labis na hindi kinalugdan ng Diyos, na nagpasyang kitilin ang buhay ni Onan, gaya ng ginawa niya sa kanyang kapatid. Tulad ng makikita mo, ang kakaibang kwentong ito ay puno ng mga misteryo at enigma na, hanggang ngayon, ay nananatiling hindi nasasagot para sa maraming tao. Ano ang kasalanan na itinuturing ng Diyos na napakabigat sa taong ito?
Marami ang naniniwala na ito ay gawa lamang ng pagbuga sa lupa, ngunit ang salaysay na ito ay naglalaman ng ilang mga moral at espiritual na elemento na nagpapalaki ng malalaking katanungan. Marahil ang pagtanggi na maawa sa kanyang namatay na kapatid upang hindi makalimutan ang kanyang pangalan ang nagbunsod ng The Wrath of God o marahil ang pagtanggi na maawa sa babae sa pamamagitan ng pagkondena sa kanya o paggamit sa babae bilang isang simpleng bagay ng kasiyahan, nang hindi isinasaalang-alang kung ano ang maaari niyang maramdaman, o marahil ang katotohanan na sinuway niya ang kanyang ama sa pamamagitan ng mapagkunwari na pagsisinungaling tungkol sa kanyang tunay na matalik na gawain kay Tamar na nagpapakita ng malinaw na pagtataksil sa kanyang kapatid na lalaki, sa kanyang ama, at sa kanyang kapuspalad na asawa tulad ng napansin mo sa hindi bababa sa 5 o 6 na kasalanan. Na ang taong ito ay nakagawa sa nag-iisang pagkilos na ito ng pagbuhos ng kanyang binhi sa lupa na hindi maiiwasang magtanong sa atin paano pinahahalagahan ng Diyos ang ating pamilya at mga personal na relasyong sexual. Posible bang ang hindi katapatan at pagkukunwari ay talagang pumukaw ng banal na puot kahit na laban sa kanyang sariling mga lingkod? Ang ating ikalawang kwento, ang asawa ni Lot estatwa ng sa pagdating sa kakaibang pagkamatay sa Biblia. Ang kaso ng asawa ni Lot ay isa sa pinakamahirap intindihin. Ang kwento ni Lot at ang pagkawasak ng Sodoma at pagkamatay ay iniulat sa aklat ng Genesis, Kabanata 19 ayon sa pareho. Patotoo ng Biblia, si Lot ay isang matuwid na tao, at bagamat siya ay naninirahan sa isang napakakasalanang lungsod laban sa Diyos, araw-araw siya ay nananalangin at nagdurusa sa kanyang kaluluwa para sa Diyos na magbigay ng hustisya sa gitna ng sitwasyong ito. Sa sitwasyong ito, sinira niya ito ng apoy, isang bagay na hindi inaasahang nangyari sa mga makasalanang lungsod na ito. Namatay ang sarili niyang asawa sa trahedya na ito. Naiwan si LW na mag-isa kasama ang kanyang mga anak na babae na nauwi sa pagtulog kasama ang kanilang ama, at nabuo ang kilalang bansa ng Moab at Ammon. Ang nakakabigla na kamatayan ng babaeng ito na ginawang haligi ng asin ay gumising sa hindi maiiwasang tanong kung bakit napakalubha ng Diyos sa babaeng ito. Maraming kritiko at eksperto sa Biblia ang naniniwala na isa lamang itong kaso ng pagsuway sa isang banal na utos. Sa katunayan, ang Diyos, sa pamamagitan ng dalawang anghel, ay nagbigay kay Lot at sa kanyang pamilya ng napakalinaw na tagubilin. Dapat silang tumakas sa lungsod ng Sodoma nang hindi lumilingon sa ilalim ng parusang kamatayan, gaya ng nakatala sa Genesis 19 oras 17 minuto. Ito ay isang malinaw at mahigpit na babala. Gayunpaman, sa kabila ng katotohanang ito, ang isang mas tumpak na pagbabasa ng orihinal na tekstong Hebreo ay nagpapakita ng isang bagay na nakakagulat tungkol sa pagkamatay ng asawa ni Lot, tumingin ng mabuti, na nagpapakita ng tunay na problema. Hindi lamang siya sumuway sa Diyos, ngunit sa kanyang puso ay bumaling siya sa Sodoma. Bagamat umalis na ang kanyang katawan sa lungsod, nanatili roon ang kanyang isip at puso.
Napakahalaga ng nakatagong katotohanang ito na si Jesus mismo, sa Ebanghelyo ng Lucas 17 oras 31 minuto negatibo 32, ay nagbabala tungkol sa mga nagsibalikan, na binanggit ang kaso ng asawa ni Lot bilang isang halimbawa. Ngayon, sa kabila ng trahedya ng sitwasyong ito, at ang kakilakilabot na mga kahihinatnan ng pagsuway ng babaeng ito, mayroong isang karaniwang kadahilanan sa kwento ni On. Napansin mo ba na ang pagkukunwari at kalahating pusong pagsunod ang babaeng ito, bagamat umalis siya sa lungsod, ay kumikilos ng paimbabaw, gusto niyang bumalik sa lungsod na kanyang iniwan at ito ang tunay na dahilan ng kanyang kasawian at ng kanyang mga anak na babae at ng kanyang asawang kasama. Ang video na ito ay hindi namin intensyon na pukawin ang takot o pangamba sa katauhan ng Diyos. Malayo sa aming paggawa nito, ang Diyos ay lubos na mapagmahal at ang kanyang awa ay walang limitasyon, ngunit ang mga kwentong ito ay wala sa Biblia para lamang punan ang mga pahina na mayroong tunay at totoo mensahe na gustong iparating sa atin ng Diyos at ito mismo ang sinusubukan nating matuklasan. Nais ng Diyos na malaman natin kung ano talaga ang gusto niya, ngunit kung ano ang talagang kinasusuklaman niya, at ang relihiyosong pagkukunwari at pagtataksil ay tila isa sa mga bagay na ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa pamamagitan ng Biblia. Ikatlo at ikaapat na Nadab at Abi ang makamundong mga banal ang kakaiba at nakagigimbal na pagkamatay ng dalawang pari na anak ni Aaron na namatay na sinunog ng apoy na nagmula sa mismong presensya ng Diyos ay nakatala sa Levitico 1:0. Ang dalawang lalaking ito ay mga banal at pinili ng Diyos upang maglingkod sa mga tao ng Israel. Kung tayo ay nabuhay noong panahong iyon ay talagang mauunawaan natin ang kahalagahan ng relihiyon ng dalawang lalaking ito noong panahong iyon. Ang posisyon ni Aaron, ang kanyang ama ay katumbas ng kasalukuyang papa at ng kanyang dalawa. Inokupahan ng mga anak ang mga susunod na posisyon sa kahalagahan. Isang araw ay ipinakita nila ang kanilang mga sarili ng mahinahon sa insenso at isang kakaibang apoy. Sa harapan ng Diyos, isang apoy ang lumabas at agad na tinupok ang mga lalaking ito. Ngunit paano namatay ang gayong mahahalagang tao sa ganitong paraan? Maraming iskolar at kritiko ang naniniwala na ang dahilan ay pagsuway. Nagbigay ang Diyos ng isang tiyak na formula para sa pagsisindi ng insenso sa banal na lugar ng tabernakulo, ngunit nagpasya silang lumikha ng sarili nilang uri ng insenso na direktang sumusuway sa mga tagubilin ng Diyos. Ano kaya ang umakay sa mga lalaking ito na mag-imbento ng formula na iba sa inireseta ng Diyos? Sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri sa sipi mula sa Levitico, Kabanata 1:0. Imposibleng hindi mapansin ang isang hindi maiiwasang kaugnayan sa pagitan ng pagkamatay ng dalawang lalaking ito na nakatala sa verse 2.
At ang pagbabawal ng pag-inom ng alak sa mga pari na ginawa kaagad sa verse 9, maraming magagaling na iskolar ang nagbigay ng seryoso at konklusibong mga dahilan upang mahihinuha na ang kasalanan ng dalawang lalaking ito ay sa katotohanan ang mga ags na humantong sa kanila sa kabaliwan ng pag-imbento ng isang bagay na hindi ginawa ng Diyos. Nag-utos sa dalawang lalaking ito kahit na sila ay mga pari sa labas, ay hindi nila pinabayaan ang kanilang panloob at makamundong pagnanais na mamuhay ng isang buhay na may kasiyahan at walang kabuluhan, at ito ay humantong sa kanila sa kanilang sariling kamatayan. Ngayon ay hindi natin kinukwestiyon o sinasalakay ang mga umiinom ng alak sa paksang ito, marahil tayo tatakpan ito sa isa pang video kung ano talaga ang nakataya dito ay muli ang katapatan at katapatan na hinihingi ng Diyos sa kanyang mga lingkod laban sa lantarang pagpapaimbabaw ng ilan sa kanila. Ang mga bagay ng Diyos ay hindi laro, at ilang bagay tulad ng kasinungalingan at pagtataksil sa loob ng Kristiyano at mga relihiyosong pamayanan na hindi matitiis dahil sa mga kadahilanang ipapaliwanag natin sa bandang huli. Ikalima, si Achan ang sakim na Kanaanita, ang pinakawalang muwang na mandirigma sa Biblia. Ang nakalilito na kwento ng pagkamatay ni Achan at ng kanyang buong pamilya ay iniulat sa aklat ng Joshua, Kabanata 7, mula sa talata 1 hanggang 26. Papasok na ang mga Israelita sa lupang pangako, at nagbigay ang Diyos ng malinaw at direktang utos, walang dapat kunin ang pag-aari ng mga Kanaanita, dahil ang mga bagay na ito ay nakalaan para sa pagkawasak sa pamamagitan ng banal na utos. Sa simula, naging maayos ang lahat, at nanalo ang mga Israelita sa ilang labanan laban sa mga Kanaanita. Gayunpaman, si Achan, isang lalaki mula sa tribo ni Juda, ay nagkaroon ng ideya na kumuha ng pilak, ilang gintong ingot, at isang magandang damit ng Babylonian, at itago ang mga ito sa ilalim ng kanyang tolda. Sa limitadong pangitain ni Achan, ang Diyos ay nakatuon sa digmaan anupat hindi niya napansin ang isang bagay na tila maliit at hindi gaanong mahalaga gaya ng pagtatago ng ilang bagay sa ilalim ng kanyang tolda. Pagkatapos ng hindi inaasahang pagkatalo laban sa maliliit na tao ng O Diyos ay inihayag ang kasalanan ni Achan, at nakalulungkot siya at ang kanyang buong pamilya. Sila ay namatay na binato ng banal na tagubilin. Muli ang karamihan ay nag-iisip na ang kakilakilabot na mga kahihinatnan ay dahil lamang sa kanilang pagsuway, ngunit muli ang talata ay naghahayag ng isang madilim na aspeto ng Achan na posible lamang na matuklasan sa tulong ng banal na espiritu at isang maingat pagbabasa ng teksto. Inihahayag ng bersikulo 21 ang tunay na kasalanan ng taong ito. Ang talata ay naglalarawan sa pag-amin ni Achan, tunay na nagkasala ako laban sa Panginoon, ang Diyos ng Israel, at ginawa ko ito dahil nakita ko sa mga samsam ang isang napakagandang damit na Babylonian, at 200 siklo ng pilak at isang ingot na ginto na may bigat na 50 sickle ay ninanasa ko sila at kinuha at narito. Sila ay nakatago sa ilalim ng lupa sa gitna ng aking tolda, at ang salapi sa ilalim nito ang kanilang Tunay na kasalanan ay kasakiman. Ang taong ito ay isang Israelita lamang sa kapanganakan. At pangalan sa loob niya ay walang iba kundi isang Kanaanita na mahilig sa material na bagay, ay mahilig sa pera at mahilig sa mga ari-arian. Wala siyang pakialam kung ano ang maaaring mangyari sa kanyang mga tao at kung gaano karaming mga tao ang maaaring mamatay dahil sa kanya. Dahil sa taong ito, 36 na sundalo ang namatay sa labanan. 36 na asawa ang naging balo, at 36 na pamilya ang naiwan na walang ama, at ang kanyang buong pamilya ay dumanas ng parehong kapalaran. Ito ay nagsimulang linawin ng kaunti ang panorama ng lahat ng mga kwento na pinag-aaralan natin ngayon. Ang pagtataksil at relihiyosong pagkukunwari ay mga bagay na talagang hinahatulan ng Diyos sa mga nag-aangkin na maging kanyang mga lingkod. Ang kanilang mga epekto ay sadyang mapangwasak. Magnilay-nilay lamang sa sitwasyong ito. Sa ilang sandali, walang sinuman ang magtitiwala sa isang kaaway o papasukin siya sa kanilang tahanan, lalong hindi sasabihin sa kanya ang kanilang mga lihim o kahinaan. Ngunit kung ang isang hindi tapat at mapagkunwari na tao ay kumatok ang pintuan ng iyong tahanan, na tinitiyak na siya ay isang lingkod ng Diyos at naniniwala kami sa kanya, nagtitiwala kami sa ilang mga bagay sa aming personal na buhay at binubuksan pa rin namin ang mga pintuan ng aming tahanan, kung gaano kalaki ang pinsala sa iyong palagay na maaaring maidulot ng isang taong tulad niyan. Sa tingin mo, Diyos? Dapat nating harapin ang mga ganitong uri ng mga tao, dahil maaari silang magdulot ng higit na pinsala kaysa sa mga kaaway mismo ng simbahan. Ngayon, pumunta tayo sa pinakamisteryoso at mahirap unawain na kaso sa buong Biblia, sina Ananias at Safira, ang pinakatusong mananampalataya sa kasaysayan. Ang kwento ay isinalaysay sa Gawa 5, mula sa mga talata 1 hanggang 16 na. Ang ulat ng hindi inaasahang pagkamatay ng mag-asawang Kristiyanong ito ay, walang alinlangan, ang isa sa pinakamasalimuot na yugto na dapat maunawaan sa kasulatan. Gayunpaman, mayroon na tayong ilang mahahalagang elemento upang bigyang kahulugan ang kwentong ito. Maraming tao ang naniniwala na ang mga pagkakataon ng banal na kalubhaan sa kanyang mga lingkod ay pansamantalang pagmamalabis lamang na naitala sa madilim na mga pahina ng Lumang Tipan. Ang ilan ay nangahas pa ngang i-claim na ang Diyos ng Lumang Tipan ay uhaw sa dugo at walang awa, ngunit si Jesus ay ibang-iba sa Diyos ng Lumang Tipan. Ito ay talagang kalahating katotohanan na maaaring magdulot ng maraming kalituhan kung hindi ito maipaliwanag ng tama. Ipaalam sa atin ang kwento nina Ananias at Sapphira upang matapos ang pag-unawa sa paksang ito pagkatapos ang masakit na pagkabuhay na mag-uli at pag-akyat sa langit ng ating Panginoong Hesukristo. Isang napakalinaw na pamana ang naiwan sa mga apostol na pumunta sa buong mundo at ipangaral ang Ebanghelyo na nagtuturo sa kanila na panatilihin ang pag-ibig, katotohanan, at katapatan na ipinakita niya mismo sa kanyang simbahan. Ang kasaysayan ng simbahang Kristiyano ay nagsimula pa lamang at marami sa mga tapat na mananampalataya na pinangunahan ng pag-ibig ni Kristo, nang makita na sila at ang kanilang mga kapatid ay nangangailangan, ay nagpasya na ibenta ang kanilang mga ari-arian at ibahagi ang mga ito sa lahat. Ang pagsuko ay isa sa mga pinakadakilang katibayan sa Biblia ng pag-ibig ni Kristo na kumikilos sa puso ng mga mananampalataya ay isang bagay na karapat-dapat sa paghanga at tularan. Isipin na lamang ngayon ang Iglesia ni Kristo ay nagkakaisa at lahat ay nagpasya na ibenta ang kanilang mga ari-arian upang ibahagi sa lahat ng mga iyon. Na walang kinakailangang suporta, malamang na ang mundo ay mahuhulog sa paanan ni Kristo na kinikilala na siya ang tunay na Mesyas ng kwento na dumating upang magdala ng pag-ibig at kapayapaan. Ngunit si Satanas ay napakatuso at kayang sirain at baluktutin kahit ang pinakamaganda at perpektong mga bagay sa loob mismo ng simbahan. Ang isang pares ng mga bagong convert nang mapansin ang sitwasyong ito ay nagpasya na linlangin mismo ni Satanas na isang magandang pagkakataon upang makatanggap ng kanlungan, pera at suporta mula sa simbahan, habang pinapanatili ang kanilang sariling pera. Ang plano ay matalinong demonyo. Ito ay tungkol sa pagbebenta ng kanilang mga ari-arian tulad ng iba, ngunit pagsisinungaling tungkol sa presyo ng ari-arian, pananatilihin ang kalahati ng halaga sa kanilang mga kamay at ibigay ito sa kalahati sa simbahan. Ang tusong plano ay natuklasan ng banal na espiritu ng si Apostol Pedro, na napagtanto ang kabigatan ng sitwasyon, ay nagpasya na ipahayag ang hatol sa tusong mag-asawa. Parehong mamamatay sa araw na yon, ngunit hindi bago bigyan ng pagkakataon si Safira na tumalikod. Gayunpaman, iginiit niya na ang halaga ng ari-arian ay kapareho ng idineklara ng kanyang asawang si Ananias. Mahalagang maunawaan ang kalubhaan ng sitwasyong ito. Kung pinahintulutan ng Diyos na ang simbahan ay sakupin ng ganitong uri ng tao, ito ay isang sandali lamang bago ang mahalagang simbahan, na binili ng mismong dugo ni Jesus, ay magiging isang pugad ng mga mapagkunwari at mga magnanakaw, isang katotohanan na, sa kasamaang palad, ay hindi karaniwan sa mga araw na ito. Kailangang magkaroon ng isang pamarisan, at ang babala tungkol sa ganitong uri ng kasalanan ay dapat malaman ng lahat na maaaring nag-iisip na gawin ang katulad nina Ananias at Safira. Kapag nakikinig sa limang kwentong ito, puno ng intriga at drama, mahalagang seryosong pag-isipan natin ang paksa. Talagang kinamumuhian ng Diyos ang relihiyosong pagkukunwari. Sa tingin mo, paano dapat kumilos ang Diyos sa isang taong mukhang Kristiyano lamang sa labas, ngunit sa loob ay patuloy na nagmamahal sa kasalanan at kasamaan, ipinagkanulo ang tiwala ng lahat ng nagbubukas ng pinto ng kanilang tahanan sa Kanya? Iniisip na siya talaga sila ay mga lingkod ng Diyos. Ang mga ganitong uri ng mga tao araw-araw ay sumisira sa mga simbahan at sa tiwala ng mga mananampalataya, na sumisira sa dalisay na imahe ng simbahan. Pagnilayan mo lang ito sandali.
Alam mo ba kung paano maraming tao sa panahon ngayon ang napopoot sa The Precious and Powerful Gospel of Christ dahil lang sa mga huwad na tao na ito? Romans 2:24, libo-libong ulo ng balita ang sumasalakay araw-araw sa mga huwad na pastor at manglulustay sa mga lider na sangkot sa mga iskandalo sa sekso sa mga babaeng may asawa na pagtataksil at pagdami ng pina araw-araw. Sa palagay mo ba ay dapat na lamang manahimik ang Diyos at aminin ang mga sitwasyong ito na para bang ang kamatayan at ang dugo ni Kristo na ibinuhos para sa kanyang simbahan ay walang halaga kahit isang sentimo? Itinuturo ng Hebreo 1:0 versikulo 29 ang kakilakilabot na parusa na magdurusa sa lahat ng yumuyurak at hindi naniniwala ang mahal na dugo ni Kristo. Marahil ay sumasang-ayon ka na hindi ito pinapayagan ng Diyos sa anumang paraan, kaya bagaman ang pag-ibig sa Diyos ay isang hindi mapag-aalinlangan ng katotohanan sa buong Biblia gaya ng nakasulat sa unang liham ng Juan 4:8, ang Diyos ay pag-ibig. Hindi gaanong totoo na siya ay dapat maging makatarungan at parusahan din ng ganitong uri ng kasalanan. Tulad ng pagtataksil at pagkukunwari sa relihiyon, kung sinimulan mong sundin si Kristo, laging tandaan ito, huwag kailanman mahimatay o bumalik sa dati mong buhay. Ang dakilang gantimpala. Ang tanong ng banal na hustisya kaugnay ng pag-ibig ng Diyos ay kadalasang komplikado, mapaghamong paksa para sa maraming Kristiyano. Ang mga kwento sa Bibliya na binanggit ay nagpapakita ng isang aspeto ng kalikasan ng Diyos na kadalasang mahirap makipagkasundo sa ating makabagong pag-unawa sa pag-ibig at awa. Ang mga salaysay na ito ay hindi lamang nagbibigay diin sa soberanya ng Diyos at kataas-taasang otoridad sa buhay, kamatayan, ngunit binibigyang diin din nila ang moral at espiritual na mga pagpapahalaga na kanyang pinanghahawakan, tulad ng katapatan, pagsunod, at kadalisayan ng puso. Sa kanyang katarungan, hindi lamang pinarurusahan ng Diyos ang kasamaan, kundi itinuturo at itinutuwid din ito. Ang kalubhaan na makikita sa mga kwentong ito ay nagsisilbing isang malakas na paalala laban sa pagkukunwari at kawalang katapatan, lalo na sa loob ng komunidad ng pananampalataya. Habang iniisip natin ang mga ulat na ito, inaanyayahan tayong suriin ang ating sariling mga puso at mga kilos upang mas maiayon ang ating buhay sa mga utos ng Diyos. Sa esensya, ang mga kwentong ito sa Bibliya ay gumaganap bilang mga salamin na sumasalamin hindi lamang sa kalikasan ng Diyos, kundi naghahayag din ng katotohanan tungkol sa ating sarili. Hinahamon nila tayo na mamuhay isang tunay at tapat na paraan, pinapanatili ang katapatan sa Diyos higit sa lahat. Panalangin, makapangyarihang Panginoon, kinikilala namin ang iyong soberanya at katarungan na kadalasang mahirap unawain sa liwanag ng aming limitadong pangunawa ng tao, mahirap silang intindihin o tanggapin. Bigyan mo kami ng karunungan upang mabatid ang iyong kalooban at lakas ng loob na sundin ang iyong mga paraan, kahit na ang mundo sa paligid natin ay pumili ng ibang landas. Tulungan mo kaming maiwasan ang pagkukunwari at pagtataksil sa aming buhay. Naway maging tapat kami sa aming pagmamahal para mabuhay kami Sa paraang tunay na sumasalamin sa iyong pagmamahal at kabanalan, naway maging tunay ang aming pananampalataya, ang aming pangako sa katotohanan ay hindi natitinag, naway kami ay hindi lamang mga tagapakinig ng iyong salita, kundi mga tapat na gumaganap ng iyong kalooban sa bawat aspeto ng aming buhay mula sa tukso na kumilos ng hindi tapat o hindi patas at gabayan tayo sa landas na patungo sa buhay na walang hanggan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sana ay nasiyahan ka sa video. Kung ang nilalamang ito ay mahalaga sa iyo, hinihiling ko sa iyo na suportahan mo ako sa iyong subscription upang huwag palampasin ang alinman sa aming mga susunod na video. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at mga kaibigan, bigyan ito ng isang like at mag-iwan ng iyong opinyon sa mga komento na ginagawang ang video ay umabot ng mas maraming tao. Nang magkasama maaari naming maliwanagan ang higit pang mga isip at palawakin ang aming pangunawa. Salamat sa iyong pagpunta dito at pagpalain ka nawa ng Diyos.